Hindi biro ang pagkakadawit ng tahimik na buhay ng misis at mga anak ni yumaong master rapper Francis M. sa kontrobersyang bunsod ng paglantad ng umano'y ex-lover nitong si Abegail Rait at anak nilang si Gail Francesca, dahil ngayon pati sila ay pinagpipiestahan sa social media. Makahulugan ang bawat reaksyon ng mga anak ng yumaong rapper na si Francis M. hinggil sa mga revelasyon ng dating flight attendant na si Abegail Rait. Si Abigail ang nagpakilala kamakailan lang bilang nakarelasyon umano ni Francis M, kung saan nagkaroon pa sila ng anak ng rapper. Sa paglantad ni Abigail, nalagay naman sa matinding kontrobersya ang tunay na pamilya ni Francis M, lalo na ang mga anak nito sa kanyang legal wife na si Pia. Hindi nga maiwasang mag-react ng mga anak ni Francis M, tulad ng panganay niyang si Maxene at Frank, sa mga revelasyon ni Abigail tungkol sa namagitan sa kanila ng rapper. Kamakailan lang mainit na pinag-usapan sa social media ang cryptic post ni Maxene na umano'y reaksyon nito sa paglantad ni Abigail at anak sa labas ni Francis M na si Gail Francesca. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa si Maxene sa pinakamalapit kay Francis M. Sa katunayan, sa isang T V show na kinabibilangan noon ni Maxene, mapapanood kung gaano sila ka-close ng kanyang Papa Francis. Hindi naman kaila sa marami na mahal na mahal at iniidolo ni Maxene ang kanyang Papa Francis. Mula nga nang pumanaw ito noong two thousand nine, tila bawat achievement sa buhay ni Maxene ay dinededicate niya sa kanyang ama. Kaya naman hindi halos maisip ng marami kung ano ang nararamdaman ngayon ni Maxene matapos malantad na meron palang ibang pamilya ang kanyang ama maliban sa kanila. Sa kanyang cryptic post ay pinuri ni Maxene ang mga taong kaya umanong palitan ang kanilang nararamdamang galit ng kabaitan. Anya, shout out to everyone who's learning how to transmute sacred rage into acts of kindness. Kung susuriin ang post ni Maxene, tila nais niyang ipahiwatig na sinusubukan niyang palitan ang nararamdamang galit ng kabutihan. Pero kung si Maxene ay mukhang sinusubukan na tanggapin ang kanyang kapatid sa labas, ang kapatid niyang si Frank ay hindi naman maitago ang galit sa paglantad ni Abigail. Matapos kasi ang paglantad ni Abigail, napansin ng marami ang pagla-like ni Frank sa ex-post ng isang netizen. Sinabi ng nag-post na nawiwirduhan umano siya sa paglabas ni Abigail, lalo na nang sinabi nitong fifteen years siyang nanahimik. Buwelta pa ng netizen, talagang dapat lang manahimik si Abigail dahil isa itong homewrecker at mistress. Giit pa ng netizen, I find it weird watching the video of Pinoy porn star where a homewrecker revealed his affair with Francis M, saying fifteen years akong nanahimik. Of course, you will. You're a mistress. Duh.
Samantala, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si Pia hinggil sa mga revelasyon ni Abigail. Ngunit mukhang alam na ni Pia na lalantad sa publiko si Abigail matapos isiwalat ng vlogger na si Boss Toyo na humingi siya ng permiso kay Pia bago niya ini-upload ang episode ng Pinoy Pawn Stars, kung saan ibinenta ni Abigail ang ilang memorabilia ni Francis M. Gayunpaman, sinabi ni Boss Toyo na hindi umano nag-reply sa kanya si Pia. Sa kabilang banda, patuloy naman na pinag-uusapan sa social media ang anak sa labas ni Francis M na si Gail Francesca. Katunayan, viral ang ilang performance ni Gail kung saan kinanta niya ang ilang hit songs ng kanyang ama gaya ng Bagsakan at Kaleidoscope World. Sa isang video kung saan kinanta niya ang Kaleidoscope World bilang tribute para sa kanyang ama sa fourteenth death anniversary nito, matapang na ipinakilala ni Gail ang kanyang sarili bilang youngest daughter of Francis Magalona. Humanga naman ang marami sa performance ni Gail dahil hindi maikakaila na namana raw nito ang talento sa pagkanta at pagrarap ng ama niyang si Francis Magalona.
I am Francesca M. Um, I am the youngest daughter of Francis Magalona. I am fourteen years old. Hello. I'm fourteen years old, yes, and that means that it is also the fourteenth death anniversary of my father.